Hi guys! Nandito na po tayo sa ating pong uh, SUMAN YAPOS kung tatawagin. Ayan po ha. Ayan na po ang ating SUMAN YAPOS. At sabi ko nga po dun sa ating post, ay available po ito ng thirty, thirty-one, and one. So ayan, napakarami po niyan. At super, ang sarap po talaga nito. Ito yung sauce niya. At kakaiba po yung lasa at matamis-tamis. Hindi naman siya masyadong matamis. Tama lang po siya. At bagay na bagay po ito sa coffee. So ayan, kung gusto nyo pong umorder, i-P M nyo po ako. Napakasarap po nito, promise. Ayan. At syempre, sa mga nag-P M po sa akin, thank you very much po. At hanggang November one na po ito, tayo po ay meron ito. At napakalaki po ng kahon ito at talagang sulit na sulit ang ating pong mga ibabayad. So ito yung aking pa-order. Ayan. Sa unang order pa lang yan at mamaya bukas meron pa ulit. Hanggang sa November one. So syempre, hindi tayo papayag na kayo lang ang unang titikim. Kailangan ako muna for sure. So ayan ay tinikman ko dahil una at dati pa naman po ito ay dati na nating uh, binibenta at eto nga ngayon. So ayan, itry natin. Siguradong bagay na bagay ito sa kape. Napakasarap at sulit na sulit ang ating pong ibabayad. O, diba? O, approve. Tara, kape!